Hello everyone! Magandang buhay po at magandang gabi sa atin lahat. This is Man Tres Gaming. Ito ang ating Pokemon Emerald Kaizo Nuzlocking. Yan. Today, grateful kasi maglalaro lang nito at malakas ang volume. Kaya, yan. So, na-miss ko yung opportunity na yun. Tingnan natin yung lights. Yan, parang okay kahit ganito na lang. Kaso madilim eh. Saan ko da? May customers. Pili lang kuya da.
Hindi mo masaya siya?
Siyempre hindi.
Wala siyang kuha?
Lahat bili yan.
Ha?
Wala yan kinuha. Very good.
Wala siyang order ngayon? Ayos ah.
Very good. Nauutusan yan eh. Kumbaga may kabig na yan. Nakakakabig na yan kuya.
Oh.
Hindi nga lang niya dito binibili.
Saan mo bumibili?
Ewan ko sa kanya, hindi niya siguro pinapakita.
Saan ka bumibili? Saan ka bumibili?
<laughs>
Pag inuutosan ka.
Ako bumili dito kanina ng sarap.
Magic sarap lang.
Tapos sibuyas. Ano pa?
Yeah.
Ay, suka. Eh, wala eh. Eh, wala eh yung ano eh.
Try natin to.
Walang coke dito man.
Yan lang available, kuya. Meron pang Sprite tsaka Royal. Baka naman.
Ito na lang. Magkano to?
Ayan, yan. 32 lang yan, kuya.
Pati yun, oh.
Alin?
Yung green. Ano ba yun? Cheese it.
Cheese it. 10. 42.
You like it? Cheese it. You like it?
Cheese it? Do you like it? <laughs>
Ito. Yung pati Mountain Dew.
20. 62.
62. Sakto na yan. Plus 38.
Ah.
Sakto na.
Oo. Quits.
Oh.
Thank you, Kuya Da. Talaga. Wala talaga akong barya kahit piso 5. Wala talaga. Paano to? Yun yung problem ko ngayon eh. And yung mag-record, very, very, very unmotivated. Yan. Pero with confidence, lalaroin natin to. What time is it? 10:53 p.m. Magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang, magandang, magandang gabi po. So, 10:45, 53. Yan.
One take lang to. Diba? Tingnan natin kung gusto talaga ni Kaizo yung ano natin, presence natin laruin ito. Yan, parang ano lang tayo sa kanya, sasakay lang tayo kay Kaizo. Alright? Hindi natin i-own ito. Sasakay lang tayo. Siya na bahala mag-prosper sa atin. That's how we do the game. And ang saya niya kasing laruin habang nagbabantay ng tindahan, habang naghihintay ka ng customers. Yan, ganun mga experience dito. Yan. Kaya mo, pag marami akong budget, i-experience din ako ng iba. Yan. Pero bago yun, save muna natin si Prof. Birch. Okay, okay yun. Nag-swift siya. Okay talaga yun. Dapat binanata mo na lang. Okay. <laughs> Yan. Ito palang pahirapan na to si Zigzagoon. Aminado ko. Ayan o, may tatlong sand attack na. Okay, shooter. Shooter si Echo. Echo. <clears throat> Yes. Echo. So, we have Echo sa ating team. Yan. Good and good ano to. <clears throat> Kahit ano yung maging nature or stats niya, tanggap natin siya. Kasi nga, nakikilaro lang naman tayo kay Kaizo eh. Diba? This is something na meron akong mailalapag. O, diba? Yung iba walang lapag, tayo may ilalapag kahit papano. So, alam na yun ni Kaizo. Kaya, this time, bigay mo nga kung okay nga Kaizo, papanalunin mo nga ako. This ano, kung okay ba sa'yo yung ganong intro. Intro lang naman yun eh. Yan. Okay. Ginandaan ko yung frame ko talaga, makulay. <clears throat> Alright. Oh, isa pa kami. Nice one. Nag-critical. So, ayaw niya yung ganong intro. So, <laughs> talagang, di ba? Kahit si Kaizo, ayaw niya tayong i-welcome. Imagine mo yan, no? 30 na yung attack, 30 pa yung ano, SPA. Tapos merong defense, di ba?
Napakaganda ng stats ng ating Treecko. Aminin ko, kumbaga sa 10 out of 10, ano to, 8. Diba? Pero namatay kagad tayo sa unang battle kay May. Ayaw niya yung intro ko. Ayaw niya yung ganun. Diba? So, eto, i-end ko na to dito. Dito na yan natatapos. Diba? Gagawa na lang ulit ako ng bago para mas tuloy-tuloy yung recording ba? Tuloy-tuloy. Yun. So, eto, okay na to siguro. Diba? Ganun talaga, talo tayo eh. Diba?